Dahil walang pasok mga kachinggo, akyat tayo ngayon ng bundok. Dito sa Nammok. Sama namin si Brian, si Kuroso. Ayan. DONGJUKSA. May program pala ng mga bata dito.
Mga alas kwatro pa yun.
Yung?
Sobra. Ang bodo 맞는 것 같다.
Ano palang bata dito eh.
Di ba Children's Day ngayon?
Oo.
Ah, ayun o, Children's Day pala ngayon. Mga kachinggo.
May program yan.
Kaya may program para sa mga bata. Ito guys, oh. Children's Day.
Dapat sinama natin si ano.
Baka may ano dyan? Pagkain.
Wala naman.
Ano bang mga event nila? Ha?
Puro pista na ngayon. Ito, paakyat na sa bundok.
Wala mo na yung pahata. Pero habang mamaya, lakad to, mawala to. Kontrata lang ata.
Paano yung ano, ginawa nyo noon nung natapos kayo? Nag-sign kayo ng exit.
Sign kayo ng ano, accept, accept.
Oh.
Tapos, hingi ka ng kontrata. Kontrata, tapos, yun, mag-process ka ng mga benefits mo.
May bibigyan, bibigyan kayo ng ano, ng pipirmahan mo ng kontrata.
Hindi ka na pwede magtrabaho. Oo. Yung mismong kontrata mo, pabalik.
Ah.
Tapos, hindi ka na pwede magtrabaho. Illegal ka na noon.
Yung last day mo, kailangan dal- kunin mo na yung ano. Kunin mo yung kontrata mo.
Oo, illegal. Paglabas mo sa office niyo, dapat dala mo na yung kontrata mo.
Ah.
Tapos, hindi ka na pwede magtrabaho noon pagkatapos.
Ay.
Kasi illegal worker ka na.
Oh, resign, resign ka.
Para ka ng, para ka ng alba noon.
Kahit may kontrata mga tira.
Oo.
Wala na yun. Tapos na yung kontrata mo.
Tapos na yun kasi pumirma ka na ng resignation eh.
Ah, ba- once na pinatawag ka tapos nagpirma ka na, yun na yun.
Basta, basta sabihin sa office na ganitong araw na kami matatapos. Yun. Ipirma kayo doon. Pagkatapos pirma, ano na, exit ka na. Yan, mag-process. Pwede ka na mag-process ng ano, benefits mo.
Ah.
Pagkatapos ng benefits, wala na, uwi na. Ano pang, iano mo nga, nakalimutan ko nung ano eh. Yung ibang requirements pa, pa, pag, tawag ito, pag-report sa D M W eh. Iano mo nga ibang vlogger. Nag-ano ko na eh. Hindi ko na maalala. Sa iba na siguro ngayon ba yun, oh?
Iba na ngayon, di na nakatulad sa akin. Pero dito ibang process, pares lang.
Kontrata mo sa D M W.
Ay, magre-report ka na sa Manila.
Oo.
Tapos yun na, tuloy-tuloy na ulit.
Oo.
Ilang buwan ba mag ang pahinga? Two months, one month?
Dati three months kami.
Ngayon,
Ay, oo.
Oo.
Naabutan ko kasi ng ano,
three months. Iwan ko lang ngayon.
isang buwan na lang ngayon.
Baka isang buwan na lang din. Kasi sila Johnny, di ba?
isang buwan.
Ay, isang buwan lang.
Hindi umabot ng three months yun.
Oo.
Kasi minamadali sila.
Sana makabalik.
Pero sinabihan kayo na ano? Sincere kayo. Ha?
<laughs> Hindi pa.
Ayun.
<laughs>
Tanungin niyo sa ano?
Parang nag-ano yung sajang eh.
Nag?
Nag... Nag-iisipan kung sino ang mga ano.
Sino ang isi-sincere?
Oo. Laging andun eh, site. Tinitignan yung ano, galaw.
Hindi, lahat naman yata kayo isi-sincere.
Sana nga.
Kasi bihira lang magkaroon ng sajang ng tao na ano. Lahat yan.
Aba, parehas na tayo ng tiyan ah.
Hindi ko na ito napawisa.
Ayos na. Safe na.
Kasi katawa yun. Sabi sabi mo ano. Malamig na dito. Kaya kung pawis mo hindi makatulog.
Ito na yung tunay na laban. Pakyat.
three hundred, ano, sixty-two.
Ilan step yan?
three hundred sixty-two yata yan.
Ha, akyat na.
Kaya kaya, alalayan mo pa ako. Arthritis.
Bakit masakit?
Arthritis na naman eh.
Ito na mga kachinggo.
Kahapon di ako makalakad eh. Tuloy-tuloy na ako ngayon eh.
Akyat na tayo sa bundok. May nagtatagong temple.
May dalawang babae maganda dyan nung nakaraan. May temple. Ano na talaga pag tumatanda, tuhod na yung tuhod na yung kalaban.
Yan, ano sa to? Mga three hundred steps. three hundred more. More or less.
고운말 써, 고운말을. 너가 그러니까.
Lumalabas na yung mga ano.
Dyan.
Ha?
Hindi, nakalimutan ko.
Lumalabas na yung bad spirit.
Ang ganda ng masarap eh.
Aba, may napagod na agad.
Iba talaga ang bundok ano. Kaysa lakad na ano, sa street.
Aba, may upuan pa.
Ano ko patapos na.
Lumalabas na yung mga amats natin. Mga masamang espiritu. Ang taas taas.
Kausap ko yung sungmo niyo. Tanungin niyo na. Malapit na eh. Kailan ba?
October.
Wow, October.
Five months to go.
Ano? Ano na yun pa? May, June, July, August. Dalawang buwan pa.
Kapahod mga kachinggo. Wow, natanaw na yung mga apartment. Sa baba, mga bahay. Narating natin. Ito na yung ano, yung entry. Ito na nga. DONGJUKSA.
Punta natin, dito pa tayo aakyat para...
Oh. Welcome to DONGJUKSA.
Naglilista kayo dyan? Ha? Naglilista ka na?
Mag...
Magsola?
Hindi.
Wala. Parang piyesta. Oh, maganda pag gabi to. Puro ilaw.
Hindi pa tayo makapunta nung
Yun oh. Oh, pwede. Pwede.
Ah, mamaya.
Hindi. Libre yan eh.
Makulong tayo.
Welcome to DONGJUKSA. Mga kakabsat, mga kachinggo. Ganda dito pag gabi kasi puro ilaw. Bango. Oh, yan yung bay, ang bell nila. Bell. Oh. May tanawin dito. Tanaw yung ano, yung gawa ng barko. Ayun oh, mga apartment, mga bahay. Pwede. Pwede daw magkape doon, no? Mag-tea. Libre. Andun lang siya nakalagay. Free. Free lang.
Pwede
아씨는 잊어라.